Clear ba ito? Paano kakapit ito sa glossy na tiles kung kailangan na magaspang ang tiles? Para kumapit ang ating Blockout TW ay kailangan nating lihain ang ating tiles, mapaglossy man o matte, ng at least number 120 na liha para gumaspang at maging maganda ang kapit ng ating waterproofing. Ipapahid mo lang tiles, hindi ba madumi tingnan niyang tiles sa pagkapinahid sa tiles yan? Ano po ang kulay niyan? Matatakpan po ba o mawawala ang design ng tiles? Dapat pinakita niyo actual appearance niya pagkapahid sa tiles, baka naman kasi papangit na appearance ng tiles. Ito po yung actual na appearance ng tiles, maganda po siya. At kung ano ang design ng iyong tiles, makikita nyo pa rin dahil clear po siya. Hindi ba madulas yan sa tiles, sir, pag sa banyo gagamitin? Hindi po. Actually, kasama na po yan sa design ng ating Blockout TW ang mga banyo na paggagamitan. Ako po si Engr Nonong, nagsasabing magtanong para sigurado.